Magandang araw mga Kapasigueño at ka-YouTube. Ako si Hashtag WokwithLan, ang inyong gabay sa mga usaping mainit, makabuluhan at minsan medyo nakakapikon. Ngayon, pag-usapan natin ang isang kandidatong nangangakong ilalagay ang mga senior citizens sa puso ng Pasig City, si Ate Sarah Discaya. Pero teka mga kababayan, totoo kaya ang mga pangakong ito o puro lang hangin na naman? Kaya't samahan ninyo ako sa susunod na mga ilang minuto ng masinsin, masigla at matalinong talakayan. Huwag kalimutang i-hit ang subscribe button, i-like at i-share itong video na ito dahil ang kaalaman kapag pinagsaluhan, mas lalong tumitibay. Let's dive in. Kung napanood ninyo ang mga balita o dumalo sa caucus ni Ate Sarah Discaya sa Barangay Bambang, sigurado narinig niyo na ang kanyang mga pangako sa ating mga lolo at lola. Sabi niya, no senior citizens left behind. At hindi lang yan mga kaibigan, may mga numero pa. Doblehin daw ang monthly allowance mula five hundred hanggang one thousand pesos. Taasan ang annual cash aid mula three thousand hanggang five thousand pesos. May libreng gamot, regular checkups, wellness centers, libre sakay sa jeep at home care pa para sa may mga sakit. At para sa mga gustong magtrabaho pa, may employment at volunteer programs daw. At teka ha, hindi pa tapos yan. May geriatric hospital na itatayo sa loob ng dalawang taon. Home for the aged na may recreational spaces at libre pang libing para sa mga yumao. At ang pinakamalupit, cash incentives na hindi mo na kailangan maging one hundred thousand, one hundred years old, taong gulang, para makuha ten thousand sa eighty at eighty-five, twenty-five sa ninety at ninety-five, at fifty thousand kapag umabot ka ng one hundred years old. Mga kababayan, para Christmas wish list ng senior citizen ito ha. Pero bilang mga Pasigueño na may utak at puso, kailangan nating tanungin, kaya-kayang ba talaga, kaya-kayang ba talaga itong gawin? Saan kukunin ang pondo? At bakit ngayon lang ito naisip? Huwag muna tayong magpauto sa mga matatamis na salita. Tara, i-dissect natin isa-isa. Una, pag-usapan natin ang mga positibong aspeto ng plano ni Ate Sarah. Hindi maikakailang magandang intensyon, ang mga senior citizens natin, ang ating mga lolo, lola, tiyo at tiya ay may ay mga haligi ng komunidad. Sila ang nag-alaga, nagpaaral at nagbigay ng inspirasyon sa atin. Kaya't ang sino mang kandidatong maglalagay sa kanila ng, sa sentro ng kampanya, automatic may plus points na sa akin.
Ang pagdodoble ng monthly allowance mula five hundred pesos sa one thousand pesos, malaking bagay yan para sa mga walang pensyon. Imagine ha, twelve thousand pesos sa isang taon, pang grocery na yan, panggamot o kahit pang date ng lolo at lola. Ang plano rin ng geriatric hospital, kung totoo, game changer yan. Alam natin gaano kahirap makahanap ng espesyalistang doktor para sa mga matatanda, lalo na sa mga pampublikong ospital. At yung home for the aged na may recreational spaces, parang resort na parang para sa mga lolo at lola. Sino ba namang hindi matutuwang isipin yan? At yung cash incentive sa eighty, eighty-five, ninety, ninety-five at one hundred, napaka-practical. Hindi mo na kailangan maging kasing tanda ni Mat- Methuselah para makatanggap ng tulong. Pero teka mga kaibigan, bago tayo masyadong magpalakpakan, kailangan natin maging critical. Maganda ang plano, pero ang tanong, magagawa ba talaga ito at paano? Ngayon, pasukin natin ang mas malalim ang usapan. Ang mga hamon ni, sa plano ni Ate Sarah. Una, pag-usapan natin ang budget. Alam natin na ang Pasig City ay may malaking kita. Pero hindi naman to, hindi naman ito unlimited. Kung tataasan ang monthly allowance ng mga senior citizens, magkano ang kakailanganin? Halimbawa, kung may fifty thousand senior citizens sa Pasig, isang conservative estimate at bibigyan sila ng dagdag na five hundred pesos bawat buwan. That's twenty-five million pesos a month o three hundred mil, three hundred million pesos a year. Wow, laki ha? At hindi pa kasama dyan ang annual cash aid, ang hospital, ang, ang home for the aged, at ang libre libing. Mga kababayan, saan kukunin ang pondo? Tataasan ba ang buwis? Babawasan ba ang budget ng, ng ibang programa? O may magic lamp ba si Ate Sarah na hindi natin alam? Pangalawa, yung plano sa ospital. Sabi niya, itatayo raw ito sa loob ng dalawang taon. Pero mga kaibigan, alam natin kung, kung gaano kabagal ang bureaucracy sa Pilipinas. Ang pagpapagawa ng ospital hindi lang tungkol sa pagbili ng lupa at pagtayo ng building. Kailangan ng mga doktor, nurse, modernong kagamitan at maintenance budget. Dalawang taon, ambitious yan, pero realistic ba? At paano rin yung home care para sa mga bedridden? Sino magbibigay ng serbisyo? Magkano ang sahod nila? At yung libre sakay sa jeep, paano ito ipapatupad? Babayaran ba mga driver or ipapasa lang sa kanilang mga gastos? Wow. At pangatlo, yung employment at volunteer programs para sa mga senior citizens. Magandang ideya, pero kailangan nating tanungin, anong klaseng trabaho ang ibibigay? May demand ba para sa para dito sa Pasig? At paano masisigurong ligtas at angkop ang mga trabahong ito para sa mga matatanda?
Huwag niyo akong salahin. Mga kaibigan, hindi ako kontra kay Ate Sarah. Pero bilang mga botante, kailangan natin maging matalas. Ang mga pangakong ganito, madaling sabihin pero mahirap gawin. Kaya kailangan natin magtanong, mag-imbestiga at maging handa sa katotohanan. Ngayon, para mas maunawaan natin ang plano ni Ate Sarah, tignan natin ang konteksto. Ang Pasig City ay isa sa mga pinakamayamang lungsod sa Metro Manila, pero may mga hamon pa rin ito. Trapiko, baha at kakulangan sa abot-kayang serbisyo para sa mga mahihirap. Ang mga senior citizens ay mahalagang bahagi ng populasyon, pero sila rin ang madalas nakakalimutan. Ayon sa datos, humigit kumulang eight percent ng populasyon ng Pasig ay senior citizens. Mga sixty-four thousand katao base sa huling census, at hindi lahat ng mga ito ay may pensyon o sapat na suporta mula sa pamilya. Kung ikukumpara natin ang plano ni Ate Sarah sa ibang lungsod, makikita natin na mga katulad na programa tulad ng cash aid at libreng check-ups ay umiiral na sa Quezon City at Davao City. Pero ang pagkakaiba, ang mga lungsod na ito ay mas matatag na, meka- na mekanismo para sa pondo at implementasyon. Halimbawa, sa Quezon City, may dedicated na office para sa senior citizens na tumututok sa kanilang mga benepisyo. May ganito na ba ang Pasig o gagawin pa lang ni Ate Sarah? Kape muna po tayo. Sarap. At isa pang tanong, bakit ngayon lang ito naging prioridad? Kung talaga mahalaga ang mga senior citizens, bakit hindi ito naipatupad ng mga nakaraang administrasyon? O baka naman ito isang taktika lang para makakuha ng boto mula sa isang malaking sektor ng botante. Huwag tayong magmalinis, mga kaibigan. Ang politika ay laro ng diskarte. Pero kami, bilang mga botante, kailangan maging mas matalino sa kanila. So anong masasabi natin sa plano ni Ate Sarah Discaya para sa mga senior citizens ng Pasig? Sa totoo lang, magandang intensyon. At kung may, may patupad, siguradong maraming lolo at lola ang matutuwa. Pero ang mga pangako ay hindi sapat. Kailangan ng plano, pondo at political will. Kaya sa mga Pasigueño dyan, ito ang hamon ko sa inyo, tanungin si Ate Sarah, pumunta sa kanyang mga campaign event, magtanong sa social media at hingin ang detalye. Magkano ang budget? Sino magpapatakbo? Paano masisigurong hindi ito mauudlot? At sa mga nagnanais na malaman ang higit patungkol sa mga isyong ganito, huwag kalimutang isubscribe ang channel natin, hashtag WokwithLan. Kami rito ay hindi lang nagbibigay ng opinyon, kami ay nagbibigay ng impormasyon na makakatulong sa inyong desisyon bilang botante. I-like, i-share at i-comment ang inyong saloobin sa baba.
Ano ang tingin ninyo sa plano ni Ate Sarah? Totoo ba ito o isa na namang pangakong napako? Sa huli mga kaibigan, ang kapangyarihan ay nasa kamay natin. Ang Pasig ay parang ay para sa lahat, mula sa mga bata hanggang sa mga senior citizens. Kaya gamitin natin ang ating boses, ang ating boto at ang ating talino para siguraduhin ang susunod na mayor ay hindi lang nangangako kundi gumagawa. Ako si Hashtag WokwithLan at itong inyong channel, Hashtag WokwithLan. Hanggang sa susunod, maging matalas, maging maingat at maging makulay. Salamat at magkita-kita tayo ulit muli.